Narinig mo na ang kwentong ito. Noon isang batang isang bato at isang matayog na higanteng ibinagsak ng kapangyarihan ng pananampalataya. Ang David at Goliath isang epiko, halos gawa-gawang paghaharap na naging simbolo ng katapangan at tagumpay laban sa mga pagsubok. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang kamatayan ni Goliath ay pasimula pa lamang ng isang bagay na mas dakila? Ngayon ay ibinabalik natin ang kortina sa opisyal na salaysay sa imbestigahan kung ano ang hindi napapansin o pinipili ng marami. Upang panatilihing nakatago, kilala ng lahat si Goliath, ang matayog na mandirigma mula sa Gath, ngunit kakaunti ang nakakaalam na hindi siya nag-iya, ay kabilang sa isang angkan. Oo, si Goliath ay may limang kapatid sa kabuuan, at ang kanilang mga kwento ay pira-piraso na inilibing sa pagitan ng mga linya ng banal na kasulatan na nakakalat tulad ng mga piraso ng sinaunang palaisipan. Sino ang mga higanteng ito? Saan sila nagmula at bakit ang kanilang pag-iral ay napakaingat na binaliwala sa mga siglo? Sinusundan ng mga nilalang na ito ang mahinang alingawngaw ng kanilang mga nakalimutang pangalan, ang kanilang kinatatakutan na pagsasamantala at ang mga lungsod na minsang nagkubli sa kanila. Ang iyong malalaman ay maaaring magpabago sa paraan ng pagbabasa mo sa banal na kasulatan. Kaya kung ang ganitong uri ng nilalaman ay pumukaw sa iyo ng parehong kuryosidad na nagtutulak sa mga naghahanap ng katotohanan, huwag kalimutang i-like ang komento at ibahagi ang video na ito. Sa bawat paghahayag na ito ay magsisimula na lamang ng isang anino at ang pagsisimula ng paglalakbay ay isang bagong lilim ng kasaysayan. Ang kasaysayan at pinagmulan ng limang kapatid ni Goliath, ibinagsak ng kapangyarihan ng pananampalataya. Ang David at Goliath isang epiko, halos gawa-gawang paghaharap na naging simbolo ng katapangan at tagumpay laban sa mga pagsubok. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang kamatayan ni Goliath ay pasimula pa lamang ng isang bagay na mas dakila? Ngayon ay ibinabalik natin ang kortina sa opisyal na salaysay sa imbestigahan kung ano ang hindi napapansin o pinipili ng marami. Upang panatilihing nakatago, kilala ng lahat si Goliath, ang matayog na mandirigma mula sa Gath, ngunit kakaunti ang nakakaalam na hindi siya nag-iya ay kabilang sa isang angkan. Oo, si Goliath ay may limang kapatid sa kabuuan, at ang kanilang mga kwento ay pira-piraso na inilibing sa pagitan ng mga linya ng banal na kasulatan na nakakalat tulad ng mga piraso ng sinaunang palaisipan. Sino ang mga higanteng ito? Saan sila nagmula at bakit ang kanilang pag-iral ay napakaingat na binaliwala sa mga siglo? Sinusundan ng mga nilalang na ito ang mahinang alingawngaw ng kanilang mga nakalimutang pangalan, ang kanilang kinatatakutan na pagsasamantala, at ang mga lungsod na minsang nagkubli sa kanila. Ang iyong malalaman ay maaaring magpabago sa paraan ng pagbabasa mo sa banal na kasulatan. Kaya kung ang ganitong uri ng nilalaman ay pumukaw sa iyo ng parehong kuryosidad na nagtutulak sa mga naghahanap ng katotohanan, huwag kalimutang i-like ang komento at ibahagi ang video na ito. Sa bawat paghahayag na ito ay magsisimula na lamang ng isang anino at ang pagsisimula ng paglalakbay ay isang bagong lilim ng kasaysayan. Ang kasaysayan at pinagmulan ng limang kapatid ni Goliath, matagal bago ang isinalin ng mga banal na kasulatan, ngayon ay makikita natin na maayos na nakaayos sa mga modernong istante ng simbahan. May mga salaysay na natatakpan ng anino na mga salaysay na binura o marahil ay sadyang itinago. Isang bagay na mas nakakabagabag sa kanyang kadugo na si Goliath na alam nating pinatay, gamit ang isang lambanog at isang bato ng isang batang pastol na nagngangalang David, isang gawa na naging sukdulang simbolo ng mahihina ang pagtalo sa makapangyarihan. Si Goliath ay hindi nakahiwalay na kababalaghan. Siya ay bahagi ng isang sinaunang mapanganib na lahi, isa sa ilang matataas, na magkakapatid na nagmula sa lahi na nagmula sa isang lahi na nagmula sa lahi. Rephites ang mga nilalang na ito ay hindi lamang malalaking mandirigma. Dala nila ang isang pamana ng kapangyarihang pagkamuhi at alaala ng mga ninuno. Ayon sa mga fragment na napanatili sa banal na kasulatan at suportado ng apokripal na mga teksto at oral na tradisyon, si Goliath ay may limang magkakapatid na magkapatid na kakilakilabot. Katapatan ng mga kapatid ni Goliath ay gumawa ng plano ng paghihiganti laban kay David, hindi sila karaniwan. Ano mga rito ay di ang mga huling nalabi ng isang lahi na dating naglakad ng malaya sa lupa bago sila pinalayas na nakatagong o napunit. Ang kamatayan ni Goliath ay hindi pinatigil ang kanyang lahi. Ito ay muling nagbukas ng isang sinaunang apoy na nagbanta na kunin ang trono ng Israel. Ayon sa iba't ibang mga iskolar at mga tagapagpaliwanag ng kasulatan, may katibayan na ang isa sa mga higante na ito ay nakipaglaban kay David sa labanan. Gayunpaman, galugarin ng mas malalim sa buong video na ang nakakatakot na mandirigma ay hindi pinatay ni David mismo, ngunit sa pamamagitan ng isa sa kanyang makapangyarihang mandirigma, isang tapat na kasamahan na pumasok sa isang kritikal na sandali. Ang pagsabakay napakalaking epekto na ang mga tao ng Israel na kinakatawan ng mga mandirigma ng elite ni David ay hiniling sa kanya na huwag na muling makipaglaban sa harap na linya. Ang kanilang hari ay mahulog sa labanan ng liwanag.
ng bansa na sa makabuluhan na paraan ay tinutukoy bilang ang lampara ng Israel ay mapaparada para sa kanila. Si David ay higit pa sa isang pinuno ng militar, siya ang gabay na liwanag ng mga tao. Ang kanyang kamatayan ay magiging isang nakamamatay na salot. Ang Biblia ay nagsasabi rin sa atin na pagkatapos na ang mga Israelita ay nakalaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto at nagsimulang sumulong patungo sa ipinangakong lupain sila, sa gitna ng mga tribo ng mga Kanaanita ay may mga mandirigma na kilala at higit na nakakagulat na mga higante na napakalaki. Ayon sa mga ulat, ang mga malalaking nilalang na ito ay tumayo sa pagitan ng ten hanggang fifteen talampakan, ang taas na humigit kumulang three hanggang four point five metro, na may mga katawan na kasing lapad ng six point five talampakan. Tungkol sa two point five metro do metro, hindi lamang sila mataas, ngunit napakalaki at malakas na katulad ng mga bundok na naglalakad sa anyo ng tao, isa sa mga pinakanakakagulat na halimbawa ay si Haring Og ng Bashan. Ayon sa mga tala ng Biblia, ang kanyang taas ay umabot sa pimpi na talampakan at ang kanyang lapad ay pantay na nakapanghihimok. Ang kanyang katawan ay napakalaki na hindi pantay na siya ay natutulog sa isang napakalaking higaan na bakal na ginawa para sa mga tao. Sa kabila ng kilalang Nephilim at Anakim na higanteng mga tao na pamilyar sa mga iskolar, ang Biblia ay may isa pang kapansin-pansin na grupo na ang Rephaim. Ang sinaunang tribo na ito ay pangunahing naninirahan sa rehiyon ng Bashan na ngayon ay nasa pagitan ng modernong Jordan at Hilagang Israel. Ang mga Rephaim ay naalala para sa kanilang napakalaking katayuan at ang kanilang nakapangingilabot na presensya, kaya't madalas na sila ay itinuturing bilang isang hiwalay na lahi. Sa mas malawak na konteksto ng Canaan, ang mga pakikipagtagpo at mga labanan sa pagitan ng mga Israelita at mga tribo ng higanting ito ay nag-iwan ng isang malalim na marka sa imahinasyon ng Hebreo at nananatiling isang paksa ng pag-aaral sa mga arkeologo at mananalaysay. Ang salitang Rephaim kung minsan ay isinalin bilang Rephait sa kasulatan, ay maaaring isalin bilang makapangyarihang mga lalaki o mas direktang mga higante. Sila ay nabanggit sa maraming mga pangunahing talata ng Biblia, tulad ng Deuteronomio two twenty twenty-one, at mga individual na palaging nauugnay sa pambihirang lakas at abnormal na taas. Isa sa mga pinakakilalang miyembro ng angkan na ito ay si Haring Og ng Bashan na ang kahanga-hangang pag-iral ay nag-iwan ng pangmatagalang impresyon sa tradisyon ng mga Hebreo. Ang kanyang hitsura sa biblikal na salaysay ay sumasagisag sa lubos na pisikal na kapangyarihan at pangingibabaw na hawak ng mga higanting ito sa mga rehiyon na kanilang tinitirhan. Ang lupain ng Canaan bago dumating ang mga Israelita, sa mga bilang thirteen thirty-three nang bumalik ang mga espiya ng Hebreo mula sa kanilang misyon upang tiktikan ang lupang pangako ay nagulat sila sa takot na nakita nila ang mga anak ni Anak na mga lalaking napakalaki parang mga tipaklong kung ihahambing.
Ang patotoong ito ay nagbunsod ng gulat at panghihina ng loob sa mga tao na nag-aalinlangan tungkol sa kanilang kakayahang sakupin ang lupain. Sa paglipas ng panahon at sa ilalim ng matapang na pamumuno ni Josue, ang mga Israelita ay nakipaglaban sa matinding labanan laban sa mga dambuhalang taong ito. Ang salaysay ng Biblia ay nagpapakita na marami sa mga higante ang napatay sa labanan habang ang iba ay nagtagumpay sa pagtakas, kahit na madalas na nakaligtas sa mga kapitbahay. Ang mga Filisteo Mesopotamia, na bahagi ng Africa at maging ang Mesopotamia, na bahagi ng Africa at mas malalayong teritoryo, ang alon ng migrasyon na ito ay nag-ambag sa pag-usbong ng maraming alamat tungkol sa mga higante sa iba't ibang sulok ng mundo. Tunay na maraming kultura sa buong mundo ang nagpapanatili ng mga sinaunang kwento ng mga nilalang na may napakalaking laki sa Hilaga at Timog Amerika, Africa, Europe, India at siyempre ang Middle East, at ang tradisyong ito ay sumangguni sa mga arkitektura ng Gitnang Silangan. Napakalaking nilalang ipinahihiwatig nito na ang mga bilang na ito ay hindi eksklusibo sa batas ng Hebrew kundi isang bahagi ng isang pandaigdigang kababalaghan na lumalampas sa mga henerasyon at kultura. Ngayon ay talakayin natin ang isang tiyak at kakit-akit na paksa, ang mga kapatid ni Goliath o Goliath, ang kasumpa-sumpa na mandirigmang Filisteo na pinatay ng si David ay hindi nag-iisang higante. Siya ay kabilang sa isang buong linya ng dugo ng mga higante. Isa sa ang kanyang mga kapatid na lalaki ay pinangalan ng Lami na inilarawan din sa banal na kasulatan bilang isang higanteng may mataas na taas at lakas. Sa Porn Chronica twenty-five. Makikita natin ang sumusunod na salaysay, muling nagkaroon ng digmaan sa sinaktan ng mga Filisteo, at ni Elhanan na anak ni Jire si Lami na kapatid ni Goliath, ang Gitite na ang baras ng sibat ay parang sinag ng mga habi. Ang talatang ito ay nagtataglay ng mga kawili-wili at simbolikong detalye. Isa sa pinaka-curious ay ang pagbanggit sa sibat ni Lami. Ang teksto ng Biblia ay nagsasaad na ang baras ng kanyang sandata ay maihahambing sa sinag ng manghahabi, isang kasangkapan ginagamit sa paggawa ng tela na kilala sa haba at kapal nito. Anong paghahambing na sa hindi na Kate? Binibigyang diin nito na si Lami ay hindi lamang isang bihasang mandirigma, kundi isang nilalang na may hindi makatao na lakas at sukat. Kung ang kanyang sibat ay tunay na tumutugma sa laki at bigat ng isang kasangkapang pang-industriya, maiisip natin kung gaano ito kabigat at kahirap-hirap na imposible para sa isang normal na tao na buhatin ngunit akma. Isang mula sa lahi ng mga higante, ang pagbanggit kay Lami kasama ni Goliath ay umaakay sa atin na maunawaan na mayroong isang buong angkan ng malalaking mandirigma sa mga Filisteo at na ang, ang mga Israelita ay hindi lamang nakaharap sa isang nakabukod na higante, kundi isang buong henerasyon ng mga nilalang na lumabag sa kilalang mga batas ng kalikasan. Sa kontekstong ito, ang kagitingan ng mga mandirigma ng Israel ay nagiging mas kapansin-pansin habang hinaharap nila ang imposible ng may pananampalataya at tapang. Teno talampakan ng taas, humigit kumulang tres metro. Ang ilan ay nangangatwiran na siya ay bahagyang mas matangkad, marahil ay umabot sa ten at kalahati talampakan na ginagawa siyang higit na kahanga-hanga. Ang pagtatantiya na ito ay batay sa mga paghahambing kay Goliath na ayon sa unang Samuel seventeen ay may sukat na six na siko at isang span na humigit kumulang two ninety hanggang three ten depende sa conversion na ginamit kay Lami. Kinatatakutan at kabilang sa parehong lahi ng malalaking mandirigma ay makikita sa mga pahina ng lumang tipan na inilarawan sa Second Samuel twenty-one sixteen. Si Ishbi-Bonob ay direktang inapo ng Rephaim na sinaunang at makapangyarihang lahi ng mga higante na binanggit kanina. Ang teksto sa Biblia ay nagpinta ng malinaw na larawan ng kanyang malupit, lakas at nakamamatay na kalikasan. Siya ay may hawak na sibat na may dulong tanso na tumitimbang ng three hundred shekels. Iyon ay humigit kumulang thirteen hanggang fifteen L B, humigit kumulang six hanggang seven kilograms. Ang dulo lamang ay napakabigat na nag-aalok ng isang sulyap sa kanyang napakalaking pisikal na kapangyarihan at ang kabuang sukat ng sandata. At hindi banggitin ang bagong espada na kanyang dala. Ang talim na ito ay inilarawan bilang matalas na lampas sa ordinaryong mga tao na may malinaw na lakas. Ang higanteng si Ishbanob ay hindi basta-bastang higante. Nagdulot siya ng direktang banta sa buhay ni Haring David. Sa panahon ng isa sa mga labanan sa pagitan ng Israel at ng mga Filisteo, ang halimaw na mandirigmang ito ay mo naglunsad ng isang pag-atake na partikular na pinupuntirya si David na may malinaw na layunin na patayin siya. Nililinaw ng talata na si David ay pagod at pagod sa mga tao ng labanan ay nasa isang mahinang kalagayan. Sa kritikal na sandaling ito na si Abisai na anak ni Zerias at ang pamangkin ni David ay pumasok ng may tapang at katapatan. Nakipaglaban si Abisai kay Ishbanob, pinatay siya ni Ishbanob at iniligtas ang buhay ni David upang matiyak ang isa pang tagumpay para sa Israel. Ang episode na ito mahalaga sa ilang kadahilanan. Una ay ipinahayag nito na si David kahit na isang batikang mandirigma ay nagsisimula ng makaramdam ng bigat ng edad at walang humpay na pakikidigma. Ang kanyang pisikal na pagkahapo ay humadlang sa kanya na harapin ang panganib sa kanyang sarili, isang bagay na bihira sa kanyang karera sa militar. Pangalawa ay binibigyang diin nito ang kahalagahan ng makapangyarihang mga tauhan ni David tulad ni Abisai na hindi lamang nakipaglaban sa tabi ng hari ngunit handa ring ipagtanggol siya sa kanilang mga buhay. Ang mga higante ay hindi ordinaryong mga kaaway, ang kanilang mga sandata ang kanilang lakas. Dahil sa laki ng kanyang sibat at espada, makatuwirang tantiyahin na si Isbanob ay nakatayo sa pagitan ng nine at ten P A ang taas at posibleng mas mataas pa sa isang lugar sa pagitan ng two seventy at three metro. Ang kanyang presensya sa larangan ng digmaan ay hindi maikakailang nakakatakot. Ang katang-isip na kaligtasan ng Israel laban sa gayong mga banta ay nagsasalita hindi lamang sa diskarte at katapangan ng militar kundi sa hindi matitinag na pananampalataya ng isang tao na naniniwalang sila ay lumalaban sa ilalim ng banal na patnubay at proteksyon. Ang lahi ng Rephaim ang mga higante na binanggit sa maraming talata sa lumang Tipan sa Second Samuel twenty-one eighteen. Mababasa natin ang tungkol sa isa pang labanan sa pagitan ng mga Israelita at mga Filisteo sa labanang ito ng isa sa mga mandirigma ni David na si Sibekal na Hushatite ay hinarap at tinalo si Saf, ang isa pang direktang inapo ng higanteng angkan na minsan ay natakot sa kanyang lupang pangako. Kahit na ang mga scholar ay hindi nagsaliksik sa Biblia na katulad ng tangkad ni Goliath sa isang lugar sa pagitan ng nine at ten P A ang taas humigit kumulang, two seventy hanggang three metro. Ang pagtatantiya na ito ay batay sa ang pangkalahatang katangiang pisikal na inilarawan kaugnay ng iba sa kanyang lahi at ang laki ng mga sandata na hawak nila tulad ng ibang Rephaim. Si Saf ay higit pa sa isang mandirigma, siya ay isang nakakatakot na presensya sa larangan ng digmaan, kapwa dahil sa kanyang laki at sa kanyang lubos na kalupitan. At hindi ito titigil doon sa Second Samuel twenty-one nineteen. Ngunit isa pang higante ang lumitaw sa patuloy na mga digmaan sa pagitan ng Israel at ng mga Filisteo. Ang mandirigmang ito ay inilarawan bilang si Goliath na Giteo na natural na nagiging sanhi ng kalituhan para sa mga unang magbabasa. Kung tutuusin, ay hindi pa natalo ni Goliath si David. Ang sagot ay nasa pag-unawa sa pagkakaiba sa pagitan ng mga pangalan at pinagmulan. Sa mga mandirigma ng rehiyong iyon, ang talata ay nagbabasa ng muling nakipagdigma sa mga Filisteo sa Gob at sinaktan ni Elhanan na anak ni Jare Origim na Bethlehemita si Goliath. Gitite na ang baras ng sibat ay parang buto ng manghahabi. Muli ang pagbanggit ng baras ng sibat tulad ng sinag ng manghahabi ay nagpapatibay sa imahe ng isang napakalaking mabigat na sandata na maaari lamang gamitin ng isang taong may pambihirang laki at lakas. Sa Biblia, kahit na ang kanyang pangalan ay hindi ibinigay, ang kanyang paglalarawan ay kabilang sa mga pinakahindi malilimutan sa dua. Samuel twenty-one twenty, tayo ay ipinakilala sa isang higante na namumukod tangi hindi lamang dahil sa kanyang taas, kundi dahil sa kanyang pisikal na anyo. Sinasabi sa teksto na nagkaroon muli ng digmaan sa Gath kung saan may isang lalaking may malaking tangkad na may anim na daliri sa bawat kamay at anim na daliri sa bawat paa, twenty-four sa kabuuan.
At siya rin ay binanggit sa Biblia, bagamat ang kanyang pangalan, ang kanyang paglalarawan ay isa sa mga hindi malilimutan sa Second Samuel twenty-one twenty, na ipinakilala sa atin ang isang higanteng namumukod tangi hindi lamang dahil sa kanyang taas, kundi dahil sa kanyang pisikal na anyo. Ang teksto ay nagsasabing, muli ang digmaan sa Gath kung saan may isang lalaking may malaking tangkad na may anim na daliri sa bawat kamay at anim na daliri sa bawat paa, twenty-four sa kabuuan, at siya rin ay nagmula sa Reim. Ang detalyeng ito ay hindi lamang nagha-highlight sa kanyang matayog na presensya, kundi pati na rin sa isang bihirang at nakakatakot na pisikal na katangian, ang presensya ng anim na daliri at anim na paa. Ang kapansin-pansing anomalya na ito ay nagdulot ng pagkamangha at takot sa mga nakikita sa kanya na nagpapatibay sa kanyang napakapangit at hindi makamundong imahe, naging pinakamalaki at pinakanakakatakot sa lahat ng mga higanteng binanggit sa panahon ng hari. Ang panahon ni David ay posibleng nalampasan pa si Goliath at ang kanyang mga kapatid. Ang kanyang angkan ay muling natunton pabalik sa Rephaim, isang tao na tulad ng ating ginalugad sa buong video na ito ay madalas na makikita sa banal na kasulatan bilang mga simbolo ng supernatural na lakas at tunay na banta sa kaligtasan ng Israel. Kung narinig mo na ang tungkol sa mga kapatid ni Goliath noon, ibahagi ang iyong mga saloobin. Alin sa mga higanteng ito ang higit na namumukod tangi sa iyo? Ito ba ang mahiwaga, mandirigma na may twenty-four daliri at paa, ang direktang kapatid ni Goliath? O di kaya ay si Ishbebonob, ang higanteng muntik ng pumatay kay Haring David? Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. I-click ang bell para ma-notify at mag-iwan ng like kung nagustuhan mo ang content na ito na talagang nakakatulong sa aming trabaho at nag-uudyok sa amin na patuloy na maghatid sa iyo ng mas mausisa at mahiwagang mga kwento mula sa mga banal na kasulatan. Ito ay isa pang yugto ng ang aming espesyal na serye sa mga higante ng Biblia. Pagpalain ka nawa ng Diyos at makita ka sa lalong madaling panahon. Salamat!